Hi guys! Hi po. Kumusta po? Asan na si Tita Malo? Ayan, dito tayo ngayon sa Novaliches Market na kung saan dito na naman tayo magbibigay ng saya. At syempre, pupustahin natin ang ating mga kapwa manininda dito sa market na ito. Ate, hello, kumusta ka naman? Kumusta naman ang binta ng mga kangkong? Alam nyo ba dati guys, na nagtitinda ako ng kangkong, ako mismo ang nangunguha nito bago ko itinda, di ba? Hello, kumusta naman? Magandang umaga po, CI Market! Once again, para sa hindi nakakilala sa amin, kami po ang maglalagay tayo dito sa Novaliches ng Pan. Dito, tatabi ako sa iyo, maglalagay ako dito. <laughs> Ayan, good morning. Si Tita Malolipana po ang ating founding chairman ng Vendor Party List. Ayan po, bigyan natin sila ng mga damit, yung mga manininda rito. Hi po ate, good morning. Ayan, bigyan natin sila ng mga damit. Nandito po ang ating founding chairman ng Vendor Party List. Nandito si Tita Malolipana, ay nakasuot ng green. Ayan kuya, kami po ang Vendors Party List ng inyong magiging kakampi very soon. Nandito ngayon si Tita Malolipana, ang ating founding chairman ng Vendor Party List. At syempre, kasama din ako naman po si Diwata Pares. Ayan. My name is Diwata Pares. At ito na nga kuya. Asan na si ano? Ito, may tatanungin lang tayo dito. Kuya, gusto ko ikaw. Ayaw nila. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Dito tayo, mahiyain sila. Nako, pag nasagot niyo yung tanong ko, brand new rice cooker ang inyong mapapanalunan. Dito kay ate, si ate ang tatanungin natin, si ate, very excited. Ate, good morning! Dito tayo, dito tayo, ikot tayo, ikot tayo. Hindi ko makita si ate. Ate, good morning! Pag nasagot mo yung tanong ko na napakadali lang, you have chance to win bagong rice cooker na brand new. In order ko pa to sa Lazada kaninang madaling araw. Okay, ang tanong, madali lang po. Ito ang tanong. Ano ang party list ng CI Market? One.
Vendor.
Vendor party list daw ang CI Market dahil dyan, nanalo ka ng brand new rice cooker. Ano pala sabi mo sa vendor party list?
Maraming salamat po.
Gaano ka nakatagal nagtitinda ate?
3 years na po.
Gaano ka nakayaman ngayon? Alam na 3 years. Joke lang po, joke lang, joke lang. Ng vendor party list, si Tita Malolipana at si Ma'am Lisa, nandito po at ito na. Magtatanong ako ngayon ate, pag nasagot mo yung tanong ko, napakadali ng tanong, pwede kang manalo ng rice cooker na brand new na in-order ko pa to kanina sa Lazada. O ayan, madali lang yung tanong.
Madali lang po yung tanong natin. Ayan po, ang tanong natin ay, kanina binanggit ko, ang kasama po natin ang founding chairman ng Vendor Party List. Ang tanong, napakadali lang.
Sige.
Ano ang party list ng Star Market? 5 seconds. 1, 2.
Vendors Party List.
Vendors Party List, ang party list ng CM Market dahil dyan, nanalo ka ng brand new rice cooker. Ayan. Ano ang masasabi mo sa Vendor Party List?
Thank you very much po. At ako po ay natanong nyo.
Gaano ka na, ikaw ba may-ari dito sa Manokan?
Hindi po, tindera lang po.
Ayan, malaking tulong sa iyong rice cooker yung pambaon mo araw-araw. Kaya naman, maraming salamat po sa inyo. Anong pangalan ng tindahan nyo?
Ed, Jaed.
Ate, ito na lang ate. Ito na lang. Taga saan? Taga dito sa Quezon City. Ito, pag nasagot mo ngayon na bere, ano lang, bere, dali lang na tanong, may chance kang manalo ng brand new pressure cooker na in-order ko pa ito kanina sa US. Nagkakahalaga ito ng 15 kya. Oo, 15 kya. Ang tanong, ano ang party list ng Star Market?
Exhibition Market.
Ano ang party list ng Star Market?
Vendors Party List!
Dahil vendor party list, si ate ang nanalo ng brand new pressure cooker. Maraming salamat sa iyo, ate. Pero siyempre, bigyan din kita ng pamasahe para mayroon kang pamasahe. Ayan. Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list, ang party list ng maninindang Pilipino. Good morning! Pag nasagot niyo yung madaling tanong, may sorpresang papremyo ako sa inyo. Alright? Ito na. Si Tita Malulipana po ang ating founding chairman ng Vendor Party List. Ang ating first nominee at magiging boses po sa lahat ng vendors. Siya po ang makakatulong sa atin. Ang tanong, ito na. Ang tanong, ano? Ang tanong, ito na. Kaya nga magtatanong tayo eh. Ano ang tanong ha, mabili lang. Ito si ate. Ito ang tatanungin natin kasi ng vendors. Ang tanong, ano ang party list ng Star Market?
Samahan ng mga panininda.
Ano ang pangalan ng party list ng Star Market?
Diwata!
No! Mali! Vendors Party List dahil dyan, nanalo ka ng brand new pressure cooker.
Ako hindi makarating.
Vendors!
Ang hina, parang hindi pa tayo nagkakape. Ulit, basta party list! Mahina pa patalo ba dito?
Yo!
Basta party list!
Thank
Ayan, kanta na lang tayo muna. Yung pinakamagaling sumayaw, bibigyan ko ng prize. Pakilakasan lang, kuya. Kahit saan. Pwede rin umakyat dito sa taas. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Diwata Pares. Wow! Teka lang. Doon muna kayo, doon muna kayo.
Magjowa ba sila?
Kuya, taga saan?
Ah! <laughs> Hindi daw.
Anong tinda mo?
Ayan, yung naghahanap ng pamaypay.
Wala. Ikaw, halika.
Ayan na, may pamaypay na ang vendors festival.
Pangalan? Jane, may boyfriend ka na?
Meron.
Kuya, may girlfriend ka na?
Wala, wala.
Ang galing-galing tumayaw.
O wala pa siyang ano, dalawin mo ng boyfriend mo o single pala siya. <laughs> Ayan, bigyan mo nga muna ng tig-isang damit at saka Jake. Bigyan natin ang gagaling nilang dalawa.
Take 500.
Ayan.
Take 500.
Nako, bigyan natin sila ng... Dahil magaling silang dalawa.
Oh, 1,000.
Ayan. Ayan, tig 1,000 kayo.
Congratulations.
Maraming salamat.
Akala ko 500 lang, no?
Alam sa Vendor Party List na puhunan ng walang profit, walang tubo.
Aangkinin niyo yung satellite office na yun na parang sa inyo.
Yes. Ayan yung sinasabi ni Madam.
Ah, di ba? Aircon nyo, pwede kayo magkape. Lahat ng mga pwede natin pag-usapan, pwede natin mga hinaing nyo, pwede yun. Kami ang magiging boses nyo. Kung titingnan nyo si Diwata, katulad po natin yan, katulad ko rin siya, nag-umpisa sa, siya kasi nung nag-umpisa sa ilalim ng tulay. Talaga na.
Yes, oo.
Ngayon, nasa ibabaw na siya ng tulay.
Correct. Alam naman nila lahat yan kasi for sure naman, yung mga nandito ngayon, nasaksihan nila talaga simula noon hanggang ngayon.
Tayo. Yes. Yes.
Kaya, so maraming salamat po sa inyong suporta.
Oo, diba? So, ibig sabihin, lahat tayo, lahat kayo na nandito ngayon, hanggat may tsansa, may tsansa tayo, magtulungan lang tayo na maging katulad ni Diwata.
Yes, oo.
Tama ba?
Yes, oo. Kailangan lang talaga, wag lang tayo sumuko sa mga hamon ng buhay. Ituloy nyo lang yung laban kasi base sa mga karanasan ko, share ko lang sa inyo, pag sumuko ka kasi, hindi mo na makakamtan yung gusto mo kasi sinukuan mo eh. Pero kung nadapa ka ngayon, bumangon ka ulit, mas lalo mo pang galingan.
At yun ang papel natin.
Darating din yung panahon na ayon sa atin ang panahon. Ganun yung ginawa ko. So yun yun.
Yes. Tapos ang papel namin dyan, nandito lang kami hanggat Tulong, syempre, sa inyong mga hinaing. Katulad nyo, may problema para hindi rin kayo, syempre, bibigay. Kasi pag bumigay kayo, wala na. Kailangan magtulungan talaga tayo. So ngayon, papakilala ko lang pala bago makalimutan ng sarili ko. Ako nga pala si Malu Lipana. Ako po yung first nominee ng Vendors Party List. Ako po yung founding chairman din po ng Vendors Party List. At syempre, kaibigan natin si Diwata, isa rin po siya sa nominado sa Vendors Party List. At siya po ang sumusuporta at siya po lagi kong kasama at siya rin po lagi tumutulong sa atin. And of course, si Lisa Nicdao, siya po isang nominado rin sa Vendors Party List. Siya rin po ang laging tumutulong at lagi ko rin pong kasama. At pag darating ng panahon, hopefully by next year po, sa susunod na taon, kami po ay makikita nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Minsan kasi sinasabi, ay pag nanalo na yan, di na makikita yung party list na yan. Diba? Tama ba? Lagi nyo sinasabi yon. Ito na ngayon, masasabi nyo na ito yung party list na talaga makikita nyo dahil kayo mismo, nandito lang, nasa loob ng palengke ang magiging opisina ninyo. At kahit saan, kaya nga kami nakikipagtulungan sa may-ari ng palengke para at any time, pwede nyo kaming hanapin.
Yes.
Hindi yung totohanan na pag nanalo yan, wala na yan, hindi na makikita yan. Andito kami at sinisiguro ko sa inyo, hanapin nyo lang yung mga pangalan namin.
Yes.
<laughs> Napakadali pong hanapin at kami po ay hindi naman masyadong kilala ko, pero si Diwata, sobrang kilala po at siya po ay isa sa, yes, at siya yung isa sa organizer natin.
Correct. Ako na mismo ang magdadala sa inyo kung nasaan si Tita Malo. Ako na lang yung hanapin nyo. Pero hindi kasi maglalagay na tayo ng kooperatiba dito sa Novaliches na kung saan yung mga taga Novaliches hindi na pupunta kung saan man.
Yes, yes.
Dito na mismo kayo pupunta.
At dito mismo yan sa Susano Market.
Oh, dyan na kayo lalapit. Dito sa Susano Market na yan.
At dito yan sa Susano Market. So, happy po ba kayo pag nangyari yon? Yun. Basta party list.
Ang hina, basta party list!
Yun. Salamat na marami.
Basta party list! Papatalo ba taga dito? Basta party list! Oh, tatlo lang dito. Doon ang party list. <laughs>
Oh, yun, salamat po na marami. O, ano mo, sunod mo. Thank you.
Ito na. Ito na yung pinakahihintay ng lahat. Di ba? Okay, hindi pa tayo nagtatapos dyan.
Ayun. Kay ano to, Mayor Oca. Ninong ko si Mayor Oca.
Another, asa na?
Ay, anak pala ngayon. Thank you.
Si Diwata Pares. Kasama rin sa Vendor Party List, di ba? Sa team namin ng Vendor Party List. Si Diwata Pares, ang tanong ko sa iyo, may chance kang manalo ng ang lalaking tilapia. Pwede mo siyang ipaksiw, pwede mo siyang gataan, pwede mo siyang prituhin.
Sweet and sour.
Gusto mo ba yon? Siyempre daw.
Taga saan sa ate?
Ang tanong, taga saan ka ate? Taga Camarin, anong ginagawa mo dito sa Susano Market?
Uy, ang dami mga taga Caloocan dito. Mga Kaibigan natin ano.
Bumili ng kamote.
Oo, malapit siguro kamote.
Dahil bumili ka ng kamote, may chance ka mag-uwi pag nasagot mo yung tanong na napakadali lang. Si Diwata Pares ng Vendor Party List. Ang tanong, ano ang tinda ni Diwata Pares?
Mga ano? Pare.
Pares, siyempre. Napakadali lang, diba?
Akala ko kaibigan ko eh.
Nahirapan pa siyang sagutin. Sabi niya pa,
Nag-isip pa siya.
paulit-ulit ko na sinasabi, sabi niya, mga kung ano-ano, mga ano.
Ay, tanong mo muna kung kaibigan niya si Vendors.
Ate, nag-isip ka pa? Sige, hindi pa tayo nagtatapos, marami pa po. Di ba?
Vendors Party List, ang party list ng manindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang boses natin sa Kongreso, ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, magboses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List. Ang kasangga natin sa Kongreso. Sama ka ba sa Vendors Party List na?